Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, gumuhong ikalawang palapag ng simbahan sa Bulacan, isa ang patay, mahigit apat na po ang sugatan. Pagtugi sa labing isang natitirang N P A guerrilla units ngayong twenty twenty-four ang self-imposed deadline ng A F P. Restriction sa oil exploration sa West Philippine Sea, iminungkahing tanggalin ni Senator Francis Tolentino. At higit thirty billion pesos na pondo, ilalaan para sa livelihood at employment programs ayon sa D B M.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang naitalang patay habang nasa apat na pung katao ang sugatan matapos gumuho ang ikalawang palapag ng isang simbahan sa San Jose del Monte sa Bulacan ngayong araw, February fourteen. Ayon sa ulat ng C S J D M Public Information Office, may isang saksi umano na nakarinig ng malakas na pagtili at sigawan hanggang sa tuluyang gumuho ang bahagi ng second floor ng Saint Peter Apostle Parish Church sa kalagitnaan ng Ash Wednesday Mass pasado alas siyete ng umaga nitong Miyerkules. Saad ni Mayor Arthur Robes, mabilis namang rumesponde ang mga otoridad upang isugod ang mga sugatan sa pinakamalapit na mga ospital. Sasagutin din ng lokal na pamahalaan ang lahat ng gastusin sa pagpapagamot ng mga naapektuhan dahil sa naturang insidente. Muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines o A F P na kanilang nilalayon na matugis ang labing isang natitirang guerrilla units ng New People's Army o N P A. Sa isang statement ni A F P spokesperson Colonel Francel Padilla ngayong araw, kanyang idiniin na tatapusin nila lahat ng mga internal insurgency problem para higit na pagtuunan ng pansin ng external defense. Ayon kay Padilla, binigyan ng national government ang A F P ng deadline na tapusin lahat ng mga natitirang puwersa ng N P A ngayong taon. Paliwanag ni N T F L C A C Executive Director Ernesto Torres Junior, kahit na nangihina na ang mga guerrilla unit, nanatiling nakadeploy ang mga tropa sa mga area kung saan may presensya ng nasabing armadong grupo. Nagpahayag si Senator Francis Tolentino ngayong araw na gusto niyang tanggalin ang constitutional restriction sa oil exploration para mabigyan ng pagkakataon ng Pilipinas na makakakuha ng resources sa West Philippine Sea o W P S. Saad ni Tolentino, may limitasyon ng nineteen eighty-seven Constitution pagdating sa eksplorasyon ng natural gas at oil reserves sa loob ng teritoryo ng bansa. Matatanda ang sinabihan ni former Supreme Court Justice Senior Associate Justice Antonio Carpio ang pamahalaan na kailangan ng mag-extract ng fuel sa Reed Bank sa W P S para mapalago ang ekonomiya ng Pilipinas. Aminado si Tolentino na kanyang kinikilala ang mga kritisismo sa posibleng economic provision sa konstitusyon. Gayunpaman, iginiit ng senador na higit na kailangan ng isang transparent constitutional dialogue para mapangaralan ang publiko.
Naglaan ng thirty-two point seven two billion pesos na pondo ang Department of Budget and Management o D B M para sa livelihood at employment programs ng pamahalaan sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act. Batay sa pahayag ng ahensya ngayong araw, ang nasabing pondo ay magagamit para sa mga programa ng Department of Labor and Employment o DOLE. Kabilang narito ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD, kung saan makakakuha ito ng share na nasa twenty-eight billion pesos. Kasama rin sa paglalaanan ng budget ang mga sumusunod na programa. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, nakalinya sa bisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makalikha ng komprehensibong plano para sa pagbabago ng ekonomiya ng bansa ang mga nasabing programa. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Halos naging symbol ng kayamanan ng baril. Nag-dominate talaga ang power ng baril dito sa Basilan.
Sa pagputok ng baril, nawasak ang pinakaiingatang kapayapaan.
As a young lieutenant, yung iniisip namin noon is to survive every day, no? Kailan ba ito matatapos?
Sa bawat punglong itinutok sa kalaban, namayani ang ibang klaseng kalupitan.
Turing namin noon, lahat ng sundalo is kalaban.
Sa Abu Sayyaf, pati sibilyan, ituturing nilang kaaway.
Ang goal lang namin is mamatay.
Ngunit sa pagputok ng baril, nagising ang diwa ng pagkakaisa para puksain ang utak ng kasamaan.
Mag-surrender at sumuko na kayo.
Masama bang mangarap na ang next generation hindi na sana sa baril mamatay?
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, tunghayan ang istorya ng pagbangon ng lalawigan ng Basilan. Mula sa pagiging pugad ng karahasan, paano napanaig ng pamahalaan ang hangaring mapalaya ang probinsya mula sa kamay ng terorista? Magandang Gabi Pilipinas, February eighteen, five fifteen to six fifteen p m, dito lang sa P T V.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.